Nasa kakahuyan.
Hindi na yun.
In two hundred meters, make a U-turn. Ahead, make a U-turn.
Ano kaya yung pataas na yun?
Ayun dun, sa planta.
Hmm?
Kaya mga bilog-bilog na yan. Nakadaan na tayo dito.
Meron.
Nari, Batangas. May food ka dito.
In six hundred meters, make a U-turn.
Tabangao, Lobo.
Galit na yung kotse. Oo, ha?
Ano na to?
Hulihan pa rin. Tapos na.
In three hundred meters, make a U-turn.
May dagat siya eh. Nasa seaside na kami.
Sisay na to.
Ahead, make a U-turn.
Saan nadaan ang bus dito?
Dito yata. Hindi? Parang may bandaan.
Huh?
Oo.
Bakit tayo lang yung nadaan din eh?
Tayo lang yung saka lang.
May police station eh.
Tayo lang yung saka lang.
Ngayon.
Oo. Oo? May Roxas Boulevard?
<laughs> Layo na yung aming napuntahan. Ano nag-aaray? Nilalabasan kaya ito? Ito.
Oo naman.
Ito.
Saan kasi pupunta? Okay. Sabi mo may guhit na puti. Di pag may guhit na puti, ibig sabihin, Dela Paz proper.
Ito?
Ah.
Mm-hmm. Di Lobo na ito. Dela Paz na eh.
Oo. Oh, siya. Apar.
Far, far away.
<laughs> Oo ha?
Maganda yung ano dito.
Ang ganda din akong hapon, ano ba, be?
Oo. Hindi na corrupt.
<laughs> Ang ganda yung kanyang kwan?
Tama ho. Hindi ka.
Yung kanyang breakwater.
Na, sa ba, walang balitang bal- Batangas eh, nag, ano,
Hindi na kontrata.
Oo.
Ano kaya? Ice cream?
May, may sarili.
Taho.
Tapos na.
Pauwi na. Yun.
Yan natin. Lipat natin ang side dahil nasanggahan na ng ano yung view natin.
Oh. Binigay na na yun sa routing road. Oh, wow.
Ewan ko kaya.
Ganda niya. Tamang stroll. Wala, ay, dati wala pa. Tabi pa yan ako, ha? Yung ano, may breakwater ba?
Tabi ng ano.
Yung tabing aplaya pa.
<laughs>
Tamang pan lang. Tamang
Baka sa kanyang tapat. Pinagpala siya. Pinagpala siya sa tubig.
road din.
Ha?
Yan, oh. Ginagawa pala rito siya. Yan. Di ganyan pa yung dati. Yung wala pang ganito.
Ah.
Sa tabing karsada. Kaya sabi niya, sa tamang score kaya tapos sa tabing karsada. Tabing kwan. Yung nga eh.
Ba't may tugtog na? Makaka-copyright ako eh. Hindi pa man. Nagagawa pala ang ako ng aking scenic view sa aking ano page.
Galing ah. Galing na mga break. Ah, kanina na.
Bahayan na uli din. Wala na guys. Malayo, bundok-bundok. Aga party list na ko po.
Ilog-ilog.
Ilog na yan. May, may pusa.
May pusa. Kaya?
Ewan ko sa kanya, di siya umalis na. Siya hindi, pag siya hindi umalis, pusak siya. Pusak. Di, ninabaha din.
Ah, ah, kaya hindi nataas. Ang ganda. Ewan ko lang kung magkataong high tide.
Ay, ay.
Hindi.
Para tayong pumunta ng Mabini.
Oo.
Sa Gasang.
O, dilapas eh.
Dilapas. Dilapas proper na po.
Hindi tayo umikot dito.
Bakit? Umikot. Ito lang, ganito pa dati. Yung wala pang break na gayon. Walang
Dilapaz Pulot Aplaya. Sinong taga Balingayan diyan? Makikikain. Makikikain. Taga Mindoro diyan. May kamag-anak diyan.
Estrella.
Kaganda ng kanyang kastilyo. Kanyang kastilyo. May tower. Ayan. May tower, di ba ba?
Kayo. Una na kayo, una. Una kayo, una, una na kayo, una.
Mga rider. Mot-mot. Dami pa kasi ito. Gayon talaga dapat.
Bakit?
May hawan yung dadaan. Dadaan tayo kaya may ano, <laughs> may motor.
May motorcade? Dito, ganito-ganito pa lang dati. Yung tabing playa pa.
Mm. Gayon.
Oo. Ganda nga mga well dito. Oo, oh, kita mo, meron yung mga well din si Kuya. Kaya nga ako babae ka, si ate.
Kuya, gayon, babae yun eh.
Sama kayo ni ate.
Hindi nga, sasama.
Nangawil kaya kayo dyan. Ayan yung sasama.
Pagdala din ng pangumpay sa kambing.
Sasama kay ate. Mangawil.
Sabi?
Ayan o.
Ah?
Ayan. <laughs> Kasama yan kay ate.
Pakangawil.
Mangangawil.
Oo. Pangumpay.
Pasensya na kayo sa aking video. Malikot yung aking kamay dahil
Hindi ko maintindihan kung aling magandang view ang ipapakita ko sa inyo dahil ako'y busy din yung mata. Ayan.
Nga nakadaan dito.
Ah, ngayon ako nakadaan dito. Kaso ginagawa pa.
Maganda kanyang breakwater, ano? Kasi pag maalon, abot dito.
Hmm?
Oo.
Ba't nagbahay sila dyan?
Ah, eleven. Ano ba yun? Lobo? eleven P M? Lobo proper.
Hmm. Proper na ito. Eh, may kasalan.
Hindi. eleven, eleven pa.
Mm.
eleven na
May sidsi.
Para makuha ka.